Hmm, ganyan ah.
Hello guys, we're here at work.
Mm.
Uh, medyo kwentuhan lang. Malamig.
Mm.
Buhay Canada.
Mm.
Hmm. Kami parehas may uh, we have both our kids are special.
Mm.
Ah, English yun.
Mm.
<laughs> Meron kaming dalawang special kids.
Mm.
Sa akin, dalawang boy, girls sa kanya. Boys and girls.
Boys and girls sa akin. Ah.
Ano lang yun.
Panganay at saka
Uh, sa akin, eight, ten years old. eight and ten.
lagi naman six at saka four.
Yeah. Guys, sa mga na-encounter ng special kids, talagang napakahirap guys. Pero that give, uh, ano yun, regalo mula sa taas yan. Hindi naman po tayo nag-ano, at least may anak.
Mm.
Tabi-tabi po sa mga, alam niyo na. Ang anak ko malupit.
Mm.
Ang ugali niya, eh yun. Pag may gusto, gusto. Hindi mo po pwedeng hindi bigay.
Mm.
Sisira ang ano nun, sisira ang araw nun.
Mm.
Yan. For example, papasok yan. Guys, ang gawin nyo lang, kapag may gusto siyang laruan na laging dinadala, yun, padala nyo. Kung ayaw nyong ipadala, two hours before or one hour before, i-distract nyo na siya para hindi na dadalhin. Kasi pag, din, pag gusto niyang dalhin yun, papadala mo na talaga eh. Hindi mo na po pwedeng hindi mo padala yun.
Mm.
Kasi magwawala, sira na, oh, ano nun, oras nun. Yung sa akin nga, diba? Binitbit niya kanina yung mga laruan niya eh. Sige, bitbitin mo. <laughs> Ang gagawin. Nakakuha mo eh.
Mm.
Eh, lagi kong tinatago yun. Eh, kaya lang nakita niya, nabitbit niya. Di bitbitin mo. Yun lang. Yan sa mga special. Special ko magkaiba. Isang verbal at isang non-verbal. Yung verbal ko, mas, ano yung kumakanta. Kumakanta siya. Pero ang, um, yung bunso, hindi siya nakakapagsalita. Pero, yun nga, meron siyang sariling way para makipag-communicate. Take niya yung kamay mo.
Mm.
Pag ayaw mo sumunod, tatadyakan ka, sisipain ka, kagatin ka. Susunod ka o hindi. Yun. Sabi ko nga, pag ito natapos ang ano niya, ang kanyang, pag nakapagsalita na to, wala na, burado na tong autism na yun.
Mm.
Yun lang ang ugali niya na maganda.
Panoorin nyo yung ano ko, Boss Tatay Love. Eh, na-upload ko rin yung mga activities na ginagawa nila. Sa mga ganyan, kailangan talagang mahabang pasensya. Mahirap pag wala kang pasensya eh.
Walang pasensya talaga yan.
Before, hindi ko sila maintindihan. Gagalit, nainis ka, siyempre. Tao lang naman eh. Pero nung na-diagnose sila na yun, yun na nga, aray. Paiyakan na. Tapos ah, dalawa pa. Pero thank you Lord pa rin. Blessing yan, blessing. May mga, may mga ganyan na ang unang sign na makikita nyo is para sa amin ha, nagtiptoe yun. Sa inyo, ano unang nakita mo sign ng dalawa?
Hmm. Hindi naman nagtitiptoe yung...
Hindi siya nagtiptoe. Nagtiptoe sa akin dalawa. Pero mas matindi yung tiptoe nung panganay. Yung bunso halos wala eh. Doon, nagsimula siya nag-deliterate after three years old. Usually naman ang, ang autism lumalabas after three years old eh. Yung iba merong early stage, pero yung iba usually after three.
Hmm. Meron ngang late, late na eh.
Oh, meron pa late na.
Merong late na.
May late na sila nadadiagnose.
Hmm.
Yung pala special. Oh Brad, baka ikaw special ka.
Hmm.
<laughs> Hindi ko nga alam, ako rin special eh.
Nag, nag, uh, nag,
Pag kasi nakikita ko yung ugali ko sa anak ko eh. Pag gusto, gusto eh. Now na. <laughs>
sabi ng asawa ko, sabi sa akin eh, baka ikaw daddy, ikaw ang ano, ikaw ang autistic.
Hmm. Special.
Sabi ko, pinaghinalaan mo akong autistic, baka ikaw ang autistic. <laughs> Yun, yun ang ano eh.
Yeah.
Uh, minsan natatawa na lang kami na ano, na nag, nagtuturoan kami.
Yeah, minsan. May tatanong, sino ba nagmana sa'yo? Sasabat ba ganyan? Hindi.
Nagtuturoan kami kung sino sa amin na ano, wala naman.
Napaano mo na sila? Napaano mo na sila rito? Sa Ron Joyce ata o dito yung chromosome ano?
Hindi pa.
Chromosome test?
Hindi pa.
Sa akin kasi, yung panganay ko, yung chromosome level, yung chromosome level, yung isang line, may kulang, isa.
Uh, na, kulang. Ah, kulang.
Tapos yung isang level, sobra.
Hmm.
Parang yung, yung isa napunta doon sa taas, kaya nagkulang, hindi daw.
Hindi balanse, no? Hindi balanse.
Tapos parehas naman kami, inano na, itawag dito, itinest na, wala namang problema sa amin.
Hmm.
Eh, eh, mahirap na magsalita eh, yung gagawin.
Pero guys, yeah, more patient lang naman.
Pero sa akin si, ano, yung panganay ko, si Luke, ang galing magbasa niya eh.
Mm.
Kaya nga sa computer, magaling siya mag-computer. Hindi ko siya tinuturuan, oo.
Mm. Tinuruan. Oo.
Oo, pagka halimbawa may ginagawa siya computer, tapos nakita ko, hmm, nakita kong may ginagawa siya, itatago niya, i-hide niya yung ginagawa niya, ayaw niya ipapakita sa'yo.
Ba, silok mo yung panganay mo, di ba? Malupit. Hmm.
Oo, tapos i, ano niya, i, i-minimize lang niya. Akala mo, wala na. Yun pala, naka-minimize lang. Makikita mo yung display lang ng screen.
Ilan taon na silok ngayon?
Six na.
Six years.
Oh, ngayon, tapos pag nakatalikod ka naman, doon naman siya, tutuloy na naman niya yun.
Ba, mautak.
Oo! <laughs> Marunong, oo, marunong.
Ay, mautak yun.
It, it, hinahide nga lang niya.
No, ma mahusay na mag-hide.
Mama, what are you, what are you doing?
<laughs>
No, no, I, no. Sabi niya, no. Sabi, ma, oh, no naman talaga kasi wala ka namang makikita sa screen. Oo. Pag nakatalikod ka na na ngayon, ah, nandun na naman siya.
Kaya,
Oh.
binababalikan niya.
Babalikan na niya yun.
Diba?
Hmm.
Yung si Z M ko naman, magaling.
Tapos ang ginawa niya, pagka halimbawa nag-i-edit ako, nandun siya sa akin, nanonood siya. Oo, nanonood siya. Maya-maya yan, mayroon na rin siyang ano, nag-i-edit na rin siya ng sarili niya.
Meron na sariling ginagawa.
Oo, nag-i-edit na rin siya eh.
Ay, malupit. Hmm.
Ah, baka, baka may talent ka rin sa ganyan.
Talent siya. Huwag lang hacker.
Oo.
<laughs>
<laughs> Oo, pag, pagpapaaralin ko nga yun ng hacker eh. Oo, sabi ko na mag-aral ka ng hacker na.
Hmm? Hmm. Good hacker.
Oo. Oo, kasi ano yung hacker eh, hindi naman lahat ng hacker masama eh.
Yeah, ba bad yeah.
Kasi hinahire ka ng, ano ba, company pagka, ano ka, para doon, protection, security ka doon sa company.
Yeah. Protect, protection eh, security.
Kasi alam mo kung paano i-hack, alam mo kung paano rin ilabanan yung hacker.
Yeah, security purpose. Yeah. Yeah, soft. Yeah, yung hacker. Yung ibabato sa'yo.
Oo.
Oh, magaling siya.
Kaya i-hire ka ngayon ng company.
That's good.
Security.
At least nakikita mo lang kay Luke kung ano.
Oo, cyber security. Oo.
Kaya yung sa isa, si ano, si Sarah.
Si Ezra. Naku, magaling siya sa ano, marami. Bahay namin, puro arts and design.
Oh.
Lahat ng wall na malinis, sigurado yan, may sulat yan.
Ah, may drawing.
<laughs> Kasi nung natuto siyang, nung nag-aral siya, tinuruan sila magsulat.
<laughs> Hmm.
Yun na. Marunong na humawak ng kung ano-ano.
Ah.
Kung may makitang plane na malinis, aba, sarap na sarap siya mag ano doon.
<laughs> Bili mo ng ano, bili mo siya ng board or kaya o kaya yung bond paper na malalaki.
Mag-sulat-sulat, eh, bata eh. Board? Mayroon. Mayroon, oo. Kaso lang, nagsasawa sila eh.
Dati hindi ko na mawas yun. Walang thrill.
Oo. Nagsasawa sila. Doon sila sa ano, wall talaga. Tapos ang isusulat niya, pangalan niya, tapos mayroong help.
No?
Oo, help. Nagsusulat siya. Help, sabi ni
Hmm.
Baka nagpaparamdam na yun.
ni Joanne. You erase that, nak. You erase, you erase the, the word help. Kasi kung baka may makitang, makikita ng pulis, baka sabihin na ano, di ba?
Oo. Yeah.
Very ano yun.
Pero ano yun, pag, siguro pag ganun, meron siyang kailangan, tulungan yun. Yung, yung what do you want? Pag,
Hindi, napanood niya sa ano, sa video.
huh? Oh.
Meron ding help, help, mga ganun ba?
Help, help.
Ah, alam niya, oh, alam niya.
Alam niya kasi pag, pag tulong, humingi tulong.
Hmm.
Ayun wala. Bisina ko malupit eh.
Hmm.
Akyat pa more.
<laughs> Tapos ngayon,
Guys, panoorin nyo ha, yung mga, mga ano namin.
ah, masaya, masaya yung may mga anak na ganun.
Hmm.
Pero tingnan mo, binigyan siya ng pera ng gobyerno.
Hmm.
Si, silok, silok, binigyan ng pera ng gobyerno. Na ibili daw ng ano yun, kung anong gamit na kinahiligan niya. Ano ba, binili, binili ko yung ano, yung yung gaming computer, yung si tower.
Hmm.
Oo, magkano ah?
Ay,
one thousand five hundred.
ah, yung ano, yung C- C P U.
Tower. Oo, C P U.
Hmm.
Aba, mahal ang ano, talagang magandang klase yung binili ko kasi ano yun eh. Pang, oo.
Funded eh. Tsaka doon siya magsisimula, maganda yun.
Hmm. Eh sabi ko, kung ako lang ano, hindi ko bibilhin yan. Eh, bigay ng gobyerno sa kanya yun eh.
Hmm.
Eh, binili, binili namin.
Ano talaga sinabi ng gobyerno na ibigay, ibili mo ng ano, at least,
Ang, ang ano naman, ang style naman ng gobyerno dito, pagka mga ganon, bilhin mo muna yung gamit, tapos, siyempre may receipt. Yun ang reimburse mo.
i-reimburse niya.
Oh, ibabalik nila sa'yo.
Hmm.
Hmm.
Sa akin, na, sa akin, naubos na yung twenty.
Oh, at least may bumabalik sa'yo, di ba? Hmm.
Pwede. Bigay sila rito. May funded kasi mga go- gobyerno dito sa mga special kids.
Hmm. Tapos, yung ano, meron din silang tag three hundred, three hundred, no? Binili namin ng tablet naman nun sa kanila. Hmm. Oh.
Oh, yung mga ano nila. Meron din sa amin.
Meron, no?
Sa amin, hindi na.
Hmm.
Sa amin, dami kong binili sa kanila. Kaya na, puro cellphone.
Pero nung, nung una, nung mga ano sila, yung mga nasa two, three years old, hindi nila maintindihan, biglang mag-off yung tablet nila kasi nalubat.
Hmm.
Pinagtatapon nila.
Hmm.
<laughs> Mas
Bunso ko din eh. Nabalibag, bagong cellphone. Naku po.
<laughs> sabi, minsan, minsan pipikit ka na lang, ni ayaw mong makitang binalibag nila.
Fly, fly, fly. Yeah.
Sabi ko, tayo, tayong magulang, ingat na ingat tayo, wag lang magasgasan. Wag.
Hmm.
<laughs> Pero sila, binabalibag.
Si Sina ko yan ang nagbabalibag. Yung bunso.
<laughs>
Eight years old.
Hahawak yan dalawang cellphone, hindi isa.
Ah, pagsabay-sabayan niya yun.
Sabay yun.
Oo.
Kahit anong laro, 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 laruan niya, apat na yung mga tumutunog na yung mga ano, apat yan nakahilera, lalagay niya sa ano, sa, apat yan.
Ganun si Ezra. Oo. Pagsabay-sabayan niya.
Sabay-sabay ang tunog niyan.
Sabay, oo.
Pag isang walang baterya, bibigay sa'yo. Pag hindi mo lagay, inayos mo, pag hindi mo inayos, tatapon niya yun.
Mm. Ngayon, alam na.
Iyahap pa sa bintana.
Oh, naintindihan na nila yung sasabihin na nila, no battery.
No. Oh, that's good.
No battery. Sasabihin na nila ngayon.
Sa akin, sa akin naman inabot ng bunso.
Mm.
Inabot ng bunso.
Ngayon si Ezra, alam mo si Ezra, marunong na bata. Hindi na sasabihin niya no battery. Kukuha na ng charger, siya na mismo magsasaksak.
Oh, that's good. Yeah, she knows.
Oh. <laughs>
He knows na. Oh, no.
Madiskarte ngayon.
Ah, yes, yeah.
Oo, oh, madiskarte yan si, si Ezra.
Extra, yeah. She knows. That's good.
Mm.
Wala, yun, yun lang ang gagawin natin. Mahirap man pero masaya, masarap.
Mm.
Napakalalambing nila, sobra.
Oh, yun, yun lang. Oh, malambing, malambing.
Hmm. Malambing yun. Pagka may gan-
Silo, binugbog na siya ng kapatid niya. Hindi siya gumaganti. Hmm?
Yeah, yung, ako din, ganyan, yung, bun, yung bunso, kinakagat yung panganay. Pag yung inaagawan ng laruan, ng libro.
Hmm, hmm,
Yung bunso, yung panganay ko naman mahilig maglibro.
hmm, ah, hmm.
Mahilig magbasa. Maglibro. Sabi ko nga sa asawa, bigyan mo ng anatomy book yan. <laughs> Baka maging doktor.
Mahilig. Hmm,
Sabi ko nga, yun ang gusto niya. Mag, tsaka yung ano, yung panganay ko, magaling ang memorya. Meron siyang, alam mo yung nasa may apps ng, ano, ng Bible, yung ano, yung pangalan nun?
hmm, ah.
Kids Bible.
Kids Bible.
Kita mo yung every chapter, di ba, may magmagalaw na mga, ah, yung mga elepante.
Ah, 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 ah,
Every chapter yun, meron. Isasalansan mo, every picture.
ah,
Sampung, sampung litrato, kailangan naka-arrange from chapter one to ten.
mm,
Ba, ginaganyan niya, titignan niya lang, maya-maya buo na.
ah,
What?
mm.
Sabi ko. Eh, titignan ka pa niya, tapos bigla niya na lang ilalagay.
Ang galing, ah. Eh.
What? Ang galing!
<laughs>
Yeah. Galing na memorya ng bunso ko. Ay, ng panganay ko.
Mm,
Ang bunso ko naman acrobat. Spider Girl. Hmm. Guys, hanapin nyo ha, Spider Girl Sina.
mm.
Pagkano? Guys, ito trabaho namin. Nagtatrabaho kami. Hindi ito trabaho, ha? Ito ay time out.
Tama, tama.
Time out. This is our uh, para mag-relax. Tapos ganito pa na tiyempo ang trabaho.
Mm.
You know. Masarap. Love your kids. Kasi gift of God yan. Malamang may reason kung bakit ganyan yung mga anak natin.
Mm.
Mm, yeah, masarap. Mm. Yung isa nga, ano eh. Yung isa ko, taga-akit ng, na, pag ano, ipopost ko na dyan yung ano. Boss Tatay Love, hanapin nyo yan. Si na, na, nakahiga siya sa pintuan. Popost ko na.
Boss Tatay Love. Uh,
Para makita nyo paano ang Spider Girl.
ngayon, subscribe kayo kay Boss Tatay Love Canada, guys.
Hmm.
Uh,
Yung sa'yo na yun, ano? Ano yung ano mo, page mo?
sa akin.
Ah, yung YouTube mo?
Is Isko Warriors.
Schowarriors.
Uh, Isko Warriors.
Hmm, usapang tatay lang to na may special kids.
Okay.
Sali kayo guys, pag napanood nyo, maybe comment or
Mm.
makishare tayong kwentuhan. Gusto nga namin, maram, ano, sisimulan na namin to ng for kids. Para parents, for, for special kids. Sa amin, dalawa, saan ka pa?
Mm. Dalawa, dalawa din sa akin.
Hindi lang isa, dalawa pa.
Dalawa.
Ano. Pag nga nabuisit yung bunso ko eh. Sabi ko sa'yo, yung laro niya, yampas niya sa bintana. Eto pa! Walang joke. Binasag yung T V ko, bagong bili.
Oo.
Hindi pa ako, hindi pa ako nga ako nagbabayad ng first payment.
Mm.
Kano yung T V, eight hundred?
Ilang inches yun?
sixty-five?
sixty-five. <laughs> Samsung yun, ano?
Oh, Samsung, bago.
Smart, no? Smart T V.
Smart T V.
Mm.
Sabi ko, ang ganda nga eh.
Basag eh.
Minsan, nag-uusap lang kami mag-asawa. Ando siya, nakikip, yung pala, gustong, gusto niya, gusto niya mag, ano, yung ikot yung attention namin na meron siyang gusto. Hindi naman namin nakakala lang na, hindi, patay yung T V.
Baka gusto niya ipapalipat yung channel o yung
Meron siyang gusto.
ah, meron siyang gusto. Gusto niya patay yung T V.
Oo. Hindi, meron siyang, baka gustong buksan ng T V or gustong kumain or what. Wala niya pagtalikod. Ah, isang hakbang lang ang layo namin sa kanya.
Anong ginawa niya?
May, may hawak siyang laruan, tapos yung mga plastic na laruan, pagtalikod namin, lampas niya, boom!
Hinampas. Hinampas niya. Oh. Mm.
Patay, sabi ko, ano yan? Ay, <laughs> ginawa mo? Eh, nakapatay yung T V. Alam niyo, pagbukas yan. Eh, black dito, black dito.
Mm.
Okay. Hindi pa guys, hindi pa nababayadan ng first payment. Imagine. Like two weeks only or three weeks only. Bye-bye, eight hundred. Ay, syempre, bibili ka uli na isa, di another eight hundred.
Mm.
O di one thousand six hundred na yung T V mo. Dapat yun, yung pinakamagandang T V na. Magandang magandang T V. Ayan.
So, junk na yung ano na yun.
Tinapon na.
Oo, kasi sira na rin.
Kasi L C D na yung tama eh. Hindi mo naman papalitan yan.
Oo.
Tapos bago. Bumili ka lang bago. Hindi pala nakatakulo mo. Hindi pala siya naka ano, warranty ng physical. May physical warranty kasi dito.
Mm.
Physical warranty niya, hindi naka physical warranty. Kaya yun. Ay. O yala guys, sa susunod ulit ha.
Mm. Ay, ito, ito, ito.
Ingat kayo dyan. God bless.
Mm.